Time na para magdivisoria ka na. Ngayon, mag-holiday season. Nako, dami na naman tao niyan. Kaya inunahan na namin sila. Haha! So bago kami sumabak, eh, kakain muna kami para may energy tayo para mamili ng mga damit. So guys, madalas kami dito sa nine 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 at one six eight para mamili ng mga damit kasi mura lang dito guys. Ang mga t-shirt lang dito is naglalaro ng seventy-five, one hundred, one fifty. Minsan pag marami ka pang binili is talaga naman na uh, makaka-discount ka pa. So ayan, namili na agad si ano, si Kalbs. <laughs> Yan, dito kami madalas namimili talaga. Ikot-ikot lang guys, mahilig kami sa mga overruns. Pero alam niyo naman pag overruns and medyo may mga maliit na tahi, mga ganun, pipilian mo lang din talaga. Pero yun lang ang maganda doon is komportable ka kasi cotton talaga yung damit, plain. So pag tumatanda ka na is nag-iiba na rin talaga yung mga gusto mo. Gusto mo yung mga, uh, mga simple lang, komportable ka lang, tapos mga plain. So yan na yung mga trip namin. So madalas kami dito kala ate. Yan, ito, ito lang naman ang mga iniikutan namin dito eh, para maka mura sa damit. Yan, kailangan mo lang talaga na maging ano, mabusisi sa lahat. So ayan, nakakita na naman kami. Ito is two for one fifty, so seventy-five isa guys. Sobrang sulit na yun. Ang ganda ng tela niyan sa personal. Yan, kaya syempre, kumuha na ako ng marami. <laughs> Anim lang naman. Ayan, para kay mama, para sa akin. O, di ba? Tag seventy-five lang ang damit ko mga B. Pero ano yan, cotton lahat yan. O, ayan lang naman ang nagustuhan ko dito. O, pwede rin to mga pangregalo. Guys, samantalahin nyo na habang konti pa lang ang tao. Ngayon, konti pa lang eh. Sa mga susunod niyan, nako, halos hindi ka na makagalaw. Kaya ayoko nang maulit yung nangyari sa amin dati na talagang halos sobrang dami ng tao, hindi ka na makapili ng maayos. So ngayon, ayan, nakakapili pa kami. At ngayon na, ma- medyo may mga marami magaganda ngayon na, kasi minsan dumadayo rin kami dito. Minsan konti lang din yung napapamili namin. Last na namin nabili nito ngayong, ngayong year na to kasi hindi na kami babalik kasi alam namin sa mga susunod na araw eh talagang marami ng tao. At huwag kayong pupunta ng weekday, uh, weekend kasi talagang alam mo na yun, maraming tao yun. Alam mo, nakakarami na to si Calbs. Sobrang dami na nito. Kanina pa to. Kanina pa yung pili ng pili. O, diba guys, ang linis ng daan. <laughs> Wala pa masyadong mga ano tao. Pero nakakalibang lang talaga dito, hindi mo maaano yung oras. Diba? Yan. Ang bilis ng oras dito guys, parang ang bilis talaga. Tas dito siya madalas bumibili ng pabango niya guys. Talagang hinahanap-hanap namin tong bilihan na to. <laughs> Naliligaw-ligaw kami pero hindi talaga kami tumitigil hanggat hindi namin natutuntun tong store na to.
Meron na po.
So dito talaga siya bumibili. <laughs> Yan han.
Oh, ayan, namili na naman. <laughs> Pero ang gaganda talaga guys ng mga nakukuha namin mga damit dito. Pipilian mo lang din talaga. So, ayan, sobrang cute niyan, ang ganda niyan, cotton niyan. O, di ba? Magaling din pumili itong kalbo na to eh. O, ayan oh. O. Yan, siya na minsan namimili ng mga isusuot ko, ganyan. Eh, ako naman ay kahit ano lang, eh, okay na.
Oo nga, no?
Ah, syempre, kain na. Bye-bye!